Hello, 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 hello. Paldo! So guys, nandito ako sa kuan ngayon sa Cantilan. Siyempre, nagpasalamat ako dito Sa mga burgers dahil nagbibigay kayo ng masaya at kami nakakanta kami para sa December.
Matik na. ano ba? Ah, December.
Yes, okay, alright. So, ngayon ay pauwi na kami sa bahay sa Adlay.
Okay, alright.
Ngayon, tara. So, siyempre, What's up?
What's up for today's video? Mga aigsunan.
Oh guys, grabe.
For today's video.
Okay, right.
Automatic na.
Automatic, pauli na sa ako sa balay, guys. Og shout out to din sa mga burgers di sa Cantilan, nag-eskwela ko man, guys. Grabe, guys. Okay, so siyempre,
Mga buta na ang tanan.
Mga buotan sila diri, guys. Na iban dili, na ipod iban serve.
Mga buotan, shout out na lang ko sa ilaha.
So tara guys.
Gwapa o gwapo diri.
Iban. Pauli na ta, guys. Grabe, automatic pakabirada. Woo! Tara. Gahoy.
Nagkimo ra mga doy. Matay. Buslot man oh. Pero na nagdanghag sa kabubukan ka. Relax na, relax. Napilo, napilo.
Kuya ko kabantay gara. May butas pala dito, grabe.
Matik naglag.
Ay, pagsakit man. Hamon, sinilas. Ano, yes.
Kay nagkimo ra mga tulungan ka.
Lubong ako sinilas. So, may butas pala dito, guys.
Kalipa na jud.
Unta mga plaster dire, guys. Grabe, delikado pala dito, guys. So, kunin natin sinilas, guys. Baka may as dito. Okay ra kwarta. Pwede ra.
Na nang namuyawan.
So, yung kamay ko, inisoso ko na.
Nay kalipa-lipa.
Nawa, waya ka jud, jas.
Anod siguro.
Waya man naanod.
Ang inas na ino kang gatasan. Mo na kanang ingag ra man ka. Kamot ato sa kalagyo. Mo na na karon. Salamat yan ang ng gitar. Na kalipa-lipa sakto na na.
Sinilas.
Ay kalipa na na Clarence.
Oo, sinilas.
Ma nabulita sila mo. Tara tara eh.
Sinilas ko gara.
Mo na na, di na na, dili na nako, imo na na saya kay naglantaw ta. Ay ka naglantaw.
Nga kasi diri na ano diri.
Ato na siguro dito, ya na. Ah, doon na Clarence, pagpalit ra ng bago.
Yaman. Lubong mo ko pagkakuan.
Dong, oh, pagpalit ra kang dong.
Oh, pagpalit akla.
Pagpalit ra kang
Pagpalit ra ng bago kla. Oh. Pinas ko ni ma'am.
Salamat eh.
Dari ba dong, oh, palit ra kang dong.
Laga ka si ma'am, i-vlog ko Clarence.
So, salamat. <laughs> Salamat, ma'am.
I-vlog na.
Grabe, <laughs> anak ko silas.
Naidiha ko ang. Kumakadali man ni sa nawaya.
Gali.
Kaya kay ako naglantaw.
Ya naglantaw kay nag-vlog man siya tapos ana-ana man.
Ah,
Bugok bata.
Okay.
Tara, tara. Salamat, ma'am. Advance na ma'am.
Yan naman sa kay lain na way na.
Mulok ko bata.
Dapat putangan yun ang kwan.
Ha? Dili, sayop nimo. Ya ka na hinay, ulok.
Ito guys, so nagtinilar ko guys.
Lanta na may nutan eh.
Salamat guys sa ma'am. Ito na ma'am, salamat ma'am. Oh, binigyan niya ako ng kwan.
Ana na karon kay naghimo ko.
Gani.
Alam mo ba?
So, yun lang guys. Yung mag-ingat kayo sa paglalakad guys. So, amo to guys.